KZ Tandingan may revelasyon at may binulgar tungkol sa SB19 sa kanilang dedikasyon sa kanilang trabaho bilang isang mang-aawit.
First local artist to sell out the Philippine Arena ng ganong kabilis, and then now you're gonna do a day two. Like,
Who does that?
'Di ba? Who does that? And you don't have a big company backing you up. Kayo yun eh. Kayo yun eh. Sobrang ano yun, sobrang inspiring yun for us.
Thank you so Much. Siguro kasi kami, ano po kami, nandun nga kami recently, nag-uusap kami na takot kami na may regrets kami in the future. Takot kami na may what ifs kami, di ba? So minsan talaga hindi na naman kami solid as you think we are. May mga times talaga marami kaming problems, as in lahat, sabi nga ni Pao, lahat na ng kamalasan, may balat ata sa puwet ng ano namin.